Maligayang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si James Magno Espina at ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Bago pa man tayo sakupin ng mga dayuhan ay mayroon na tayong iba't ibang klase ng wika, katulad ng piging, kalupi, sambat at iba pa. Ngunit noong ika-16 daang taon, tayo ay sinakop ng mga Hapon at pinalaganap ang Kristiyano. Dahil dito, maraming Pilipino ang napilitang aralin ang relihiyon, wika at pamahalaan ng mga Kastila. Hindi nagtagal ay nagsawa na ang mga Pilipino sa pag-aalipin sa kanila ng mga Kastila. Dahil dito sila ay nagnais ng kalayaan. Isa sila Jose Rizal at Andres Bonifacio sa mga pambansang bayani dahil sila din ang mga naging rason upang iudyok ang mga mamamayan na ipaglaban ang kanilang karapatan para makalaya ang bansa. Sa mga nakalipas na taon, tayo ay tinulungan rin ng mga Amerikano laban sa mga Kastila. Ang mga Amerikano ay nagwagi at tayo ay naging malaya sa pananakop ng Kastila sa loob ng 333 years. Matapos ang panahon ng Kastila, ay umiral ang kolonyalismo sa ilalim ng Estados Unidos at dito pinalaganap ang wikang Ingles gamit ang edukasyon at pamahalaan. Pagtapos ng ilang taon, ng mga dekada 1920 at 1930, nagkaroon ng mga pagtutol sa mga wikang Ingles at Kastila. Gusto itaguyod at ibalik ng mga Pilipino ang katutubong wika ng bansa. Sa ilalim ng Constitution 1935, itinuring na wikang pambansa ang wikang Tagalog at sa ilalim ng 1973 Constitution, tinagurian na opisyal na ang wikang Tagalog sa pambansang Pilipinas. Sa ilalim ng 1987 Constitution, ipinatupad ang patakarang bilingual education. Dito tinuturo na ang asignaturang Filipino at Ingles sa mga paaralan. At ngayong kasalukuyan, patuloy na pinapalaganap ang wikang Pilipino sa bansa. Dapat na malaman natin ang historya at wika ng ating bansa at ang importansya nito. Bilang Pilipino, dapat ipagmalaki at ipalaganap natin ang sarili nating wika. Ika nga nila, tangkilikin natin ang sariling atin. At dito na nagtatapos ang aking talakayin para sa ngayong araw.